So yun na, uh, good morning mga idol. Ayan. Uh, yung masasabi natin sa, ayan, ay, may nagtatanong idol, ayan, shoutout sa'yo. Uh, Jerry Boy, ayan. Uh, dun sa laban nila Randy Hebron at uh, Sir R B M, ayan, parehas na idol yan sa TikTok. At ayun, naglaban po sila sa Battle of TikTokers Season two. Ayan, nagkatapat sila, nagkaroon ng issue dahil dun sa sentensyador, no? Nagalit po si Sir Randy Hebron. Ayan, ano nga ba yung masasabi natin dito? At ayun, ah, sa mga bago pa lang sa channel natin mga idol, meron pa tayong isa pang pinaparapol na Henny. Ayan, paubuti naman natin ng uh, sixteen K subscribers natin para may raffle natin yon. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, uh, mag-subscribe na kayo, i-hit nyo na rin yung notification bell natin para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload natin mga idol. So ayun, uh, para sa akin, no, uh, nangyari kasi doon sa mga hindi pa nakakapanood, tumakbo po yung kay uh, Sir R B M kahit tatlong beses, tatlong beses siyang umikot sa uh, rueda. Ayan ba yung mga sumisigaw na na pinapadampot na nga. Ayun na, yung referee hindi pa niya kinukuha yung manok ni Sir R B M. Pero kung titignan mo, parang di naman tatakbo talaga eh. Pagka kinareho mo yun, patutuka pa rin talaga kasi ah, uh, parang nahilo siya kasi may tama siya sa bandang uh, ilalim ng tenga, nasaktan. Pero alam mo naman namumulok yung tumataas, yun talaga nananakbo talaga. Pero yung kay Sir R B M, uh, patak, uh, umiikot siya pero hindi kalayuan. Pero kailangan din talaga para sa akin, no, kung map- mapapanood niyo yung video, uh, kailangan talagang kariyuin muna. Pero tutuka yun pa, idol, parang tutuka talaga siya. No, sa mga hindi pa nakapanood, dahil search yung kay Randy Hebron sa Bilibili. Naka-upload yan dun sa Bilibili niya. Mag-download kayo ng Bilibili app. Ayan, search nyo lang dun, uh, Randy Hebron. Tapos, uh, ayun, uh, i-comment nyo din dito kung ano yung masasabi ninyo, no, after nyo mapanood. Ayan. Ayun, nagalit nga siya. Pero, ayun nga, nanalo pa si Sir R B M dun sa laro na yon dahil nga, uh, siguro hindi pa sinintensya, pero uh, may tama na rin talaga yung kay Sir Randy Hebron. So yun na, uh, honest na comment lang, pero talagang lalaban pa yung kay Sir R B M, pero kailangan din talaga ng sentensyador na uh, damputin yun dahil ayun, tatlong beses nang umikot, tumatakbo na talaga, no? At ayun nga, uh, hindi niya sinintensya, kaya nagagalit si uh, Randy Hebron. Kung hindi lang daw siya isa sa mga promoter doon, baka Talagang pinagsabihan niya na yung sentensyador doon. So ayan, panoorin nyo sa Bilibili mga idol, no? Uh, download nyo yung Bilibili nyo, search nyo si Randy Hebron, yung second fight niya. Ayan, yun yung panoorin ninyo laban kay Sir R B M. Ayan, mag-comment kayo sa comment section natin kung ano yung masasabi nyo dun sa uh, naging laro na yun.